Ayan, hello mga katangay, magandang hapon. So fishing tayo. Uh, buti maganda ngayon yung panahon. Masa maraming salamat kay Lord dahil maganda yung panahon ngayon. Bali, papunta ko mga katangay sa spot. Nagsasagwan lang ito yung sinasakyan ko, yung bangka namin na maliit. So doon pa tayo pupunta. Magsasagwan tayo doon papunta. So ayan mga katangay, update ko kayo kapag ka nandun na tayo sa spot. Yan mga katangay, yung mga nagakawan dito. Try nating hagisan. Baka mapakagat natin. Hindi ko alam kung anong isda to. Doon pa yung spot ko sa ano, unahan pa. So ito yung mga nagakawan-kawan, no. Wala, hindi kumagat. Balik kasi dito mga katangay sa dito sa bayan na yan, bawal yan dito. Kumaga N P A yan. Binabawalan ng Malampaya. Preservation din mga katangay para kahit pa paano dito sa malapit sa spot dito. Ito lang naman mga katangay yung bawal. Dito sa bahura na yan, bawal yan mga will dito. Hanggang doon, sagad yan. Bawal manginas at bawal din mga will. Pero yung doon banda mga katangay, doon na banda. Pwede na yan doon mga will tsaka manginas. Tapos yung dito, doon pwede din. Dito lang talaga sa bayan yung medyo hinihigpitan nila para din sa kangadahan din ng ano, ng aming lugar. Para ma-preserve yung ano ng mga isda. Ito mga katangay na nagakawan-kawan talaga eh. Kanina pa to eh. Gisa natin. Sana napakagat natin. You know? Yung gamit ko pala mga katangay, Azor. Azor seven oh two Ultralight. Bali yung lure na gagamitin ko ito yung binigay ni Master Gray from El Nido, Palawan. From Gray Tackle Shop, El Nido, Palawan, Leo. Yan. Try natin dito. Kung alam ko kagatan to ng kawan, pero try lang naman natin. Wala, mahirap na yung ano natin lagay. Sagwa na tayo. Sayang. Hagisan natin. Pag ito napakagat natin, yari. Ulam na agad. Kanina sumunod eh. Hindi niya lang naabot. Sayang. Feeling ko kakagatan naman to yung ano na to. Lure na to ng kawan. Ang hirap. Maghagis.
Wala, ayaw nila. Huwag nating pilitin. Doon tayo mag-spot mga katangay. Sa unahan pa. Mga katangay, ang daming pawikan. Naglulutangan yung mga ano, mga likod nila. <laughs> Ang cute tignan, mga pawikan. So dito na tayo mga katangay sa pag-iispatan natin. Grabing daming pawikan, no. Naglulutangan, mga limang piraso to, oh, magkakasunod. Ang ganda tignan. Nagalabas, pinapalabas nila mga katangay yung kanilang mga ano, likod. Cute lang eh. Malalim pa dito. Sana may magkawan dito. Maka-experience man lang makahuli ng tulingan. Medyo ano yung spot natin ah. Madamo mga katangay. Madamo. Try natin maghagis. Bahura na to eh. Dali. Oh, ano to? Uy, na-unhook. Uy, sayang. Na-unhook mga tangay. Sayang yun. So ayan mga katangay, nagbaba tayo. Nahirapan ako dito kasi nagabangga-bangga sa mga bato yung ano, ating baruto. Try natin, nakahuli sana ako itong malaking barakuda oh. Pabitaw lang, sinabit niya sa bato. Try natin ulit. Mm. Patay, sabit. Oh, kaya.
Dito try natin. Hagisan. Wala pa tayo nahuhuli ah. Mm, dali. Dali. Fish on mga tangay. Malaki. Mm. Malaki to. Pailalim humila. Aray, sinabit pa. Sinabit mga katangay. Yan na. Sumama na. Ano kaya to? Ano? Uy. Lapu-lapong malaki mga katangay. Lapu-lapong malaki. Umisiksik dyan. Aroy, nasiksik niya pa talaga. Siksik niya pa talaga mga katangay. Ang dami pa namang ano dito. Siksik niya pa. Uy, huwag ka mag... Ay, sapatong ano na to. Ako'y. Delikado pa mga katangay. Nasiksik niya sa ilalim. Honeycomb grouper. Ito siya mga katangay. Yun na. Mabasa yata yung reel natin. Pinahirapan. Pahirapan pa tayo ng isda na to.
Basa tayo. Hmm. Yari mga katangay. Oh, yan oh. Mamaw pala na ano. Honeycomb grouper. Muntik na tayo sa ano, sea urchin. Ay. Fish on mga katangay. Pinahirapan pa tayo. Honeycomb grouper. Tilan, di masyado yung gasgas ng line. Ang lakas. Pailalim yung ano niya. Hila. Mm. Nahirapan mo pa ako ah. Mm. Yan ka mag ano. Tulog. Huh. Hagisan natin ulit nito mga katangay. Basa tuloy pati yung sombrero natin. Buti na lang worth it yung ano natin. Pagpabasa. Sa kabila try natin mga tangay. Hindi kakaiba yung tunog ng reel natin. <laughs> Natambay kasi ng dalawang linggo. Galing kasi ako mga katangay ng Puerto Princesa tapos El Nido, Palawan. Nagkuha ko ng camera. Hmm, fish on. Malapit na, kumagat pa. Ay, na-unhook pa mga katangay. Sayang.
Hagis. Hmm, fish on. <gasps> Fish on mga katangay. Tiki. Diyan tiki. Yan o. Fish on, tiki. Ay, nilunok niya pa pati yung isang lure. O isang hook. Agay, patay ito mga katangay. Oh, sa ano niya, hasang tumama. Bitawan ko pa sana eh. Keep na lang natin. Pang ano pa to? Magsiupak siya yan, no? Ano na siya? Sasang niya tinamaan. Kasi balik ko to sa, sa dagat, patay na rin yan. Hmm. Sabit. Nandaan tayo, maraming tayong. Tapos mababaw na pala dito. Oh. <laughs> Puro pala ito bahura mga katangay. Oh. Hagis na ko ng hagis dito, bahura pala talaga to. Ay, hinihila. May isda pala. Kala ko sabit. <laughs> May isda pala mga katangay. Tawag dito. Red grouper. <laughs> Good size. Kala ko sabit lang. You know. Red grouper. Yo. Red grouper. Kala ko sabit lang. May isda pala. Hindi ko man lang naramdaman.
Puro lapo-lapo yung nahuli natin. Malalim na pala dito mga katangay. Kantuhan na pala to. Hmm, fish on. <laughs> Tiki. <laughs> Ang laking tiki nito. Kulay pula. Sige, pulag-pulag ka dyan. Keep natin to mga katangay. Tiki. Masarap to na ano. Tiki, yung kulay pula na to. Iba-ibang klase kasi yung kulay ng tiki eh. Hmm. Yan ka. Yan mga katangay, mag-broadcasting na tayo. Nakadali lang tayo dyan ng dalawang honeycomb grouper <laughs> tsaka dalawang tiki. Pinangkip ko na. Nakakita din ako mga katangay ng mga tirik ko. Lalaki ng tirik dyan. O, pinangkuha ko na. Apat na pirasong tirik. <laughs> So mag-broadcasting na tayo. Baka may maano pa tayo. May madagdag. Let's go. Daanan ko lang yan mga katangay yung tirik. Magkakasunod sila. Try na natin mag-broadcasting. So, palalim-palalim na. Nadapa ako dun sa may mga tayo mo. Yung kamay ko nadali. Natisod ako. Try pa natin ulit maghagis dito. Muna. Nga na. Broadcasting na tayo. Siguro dito na lang ako mag-spot. Muna dyan sa kabila. Daming tayo mga katangay. Nadali yung kamay ko. <laughs> Natisod kasi ako. Nagtama yung ano. Nakita yung bato. Daan ko. Nadali tuloy. Ari. Pala. Bato pa pala to. Ang daming ano. Pahura. Ayan. Dito. Natin maghagis-hagis. Baka may madagdag pa tayo. Lalaki ng tirik. Malaki pala yung tirik dito eh. Yun, daming isda sa ilalim oh.
Mm, yeah, fish on. Fish on. Hi! Hello! <laughs> Fish on mga katangay. Ano ba yan? Ang liit. Jewfish. Release natin. Shout out! Mga katangay, jewfish. Maliit. Bye-bye. Ang layo ng cast natin. Hmm, fish on. Fish on. Malapit na. Red grouper, mga katangay. Yan o. Liit. Maliit lang. Release na lang natin mga katangay, oh. Red grouper. Bye-bye. Aray. Palaglag na. Ito mga katangay, oh. Shell. Ang buhay ba to? Parang umang. Oh, laki. Umang yata yung isa.
So ayan mga katangay, sagwa na ako pabalik ng bayan. Ayan lang din naman mga katangay yung bayan, malapit lang. So may nahuli rin tayo na papansabaw-sabawan, tapos nakakita din tayo ng mga <laughs> apat na tirik, malaki. Apat na pirasong tirik, natsambahan natin yan sa ano, spot. So magsagwa na ako pabalik ng ano. Nirelease ko yung ano, yung ibang isda, maliliit. Pero okay na to kasi may isda naman sa bahay mga katangay kay tatay. Nangawil kasi si tatay kanina, malalaking mga kanuping ng mga nahuli niya. Sagwa na tayo pabalik. Baka magabihan tayo sa spot, wala tayong pang-ilaw. Someday they meet again, and they said, maybe this time it'll be love they'll find. Maybe now we can be more than just friends. Than just friends. She's my in this love. Mm, fish on. Maliit mga katayo. Pugaro. Kagkag yung tawag sa amin. Yan, bye-bye. So ayan mga katangay. Ah, nakauwi na tayo. Bali yun lang yung nahuli natin mga katangay. Yung iba nirelease natin. Kinip lang natin yung mga good size. Naka ano din tayo ng tirik na malalaki mga katangay ito. Ito yung mga nahuli natin. Ayan. Ulam na to. Goods na rin. So dito na ako sa bayan. Kararating ko lang. Ayan. So ayan, bali mga katangay. Uh, kita-kits tayo sa susunod na video. <laughs> Bye-bye.